Dami na naman sa atin order ng mga motorcycle battery, mga master. Ito may building pa na voltmeter, dalawa. 5 lang kanyang sukat, mga master. So busy tayo ngayon at bubuhin natin tong mga order na to, mga master, with BMS yan, mga master. Ayan, napakasolid at saka ito yung kanyang ibang casing, mga master, 5L din. So bali tatlong 5L, mga master, at saka isang 7L ang sukat. Meron pa dito. Ay, apat pala yan, mga master. So ito, panglima itong 7L yung kanyang sukat, mga master. So 8 pieces naman yung laman nito, para naman to sa ano, sa big bike or X-Max. Ayan, pwede yan, mga master, 8 piraso yung laman. So bali 12 volts 12 BH, mas mataas yung capacity kumpara dun sa 5L. Ayan. So ito po yung ating 5L, mga master, para sa mga motor na PCX, XRM, Raider 150, ayan, Honda Click, or Sniper, TMX, ayan, at Wave, basta mga motor na katulad ng Bajaj CT100, YTX, ayan, Supremo, ayan mga master, Panama yan, Barako, isakto yan dyan, mga master.